Ayan, for today's video mga ka-landscape, mamingwit muna tayo ng ito dito. Ayan, bali, nakapaglagay na rin po tayo ng pagkain. Marunong kaya tayo manghuli ng ito. Ayan, lagay na po natin. Sana makahuli tayo.
Ayan na po mga ka-landscape. Nakapaglagay na rin po tayo ng pagkain sa ano natin, sa huli natin na isda. Ayan, antay-antay na lang tayo na makahuli tayo ng isda na ito para meron tayong pang-ulam pag-uwi natin. Ayan, bali nagpaalam na rin tayo sa katiwala dito sa farm kay Boss Bibot. <laughs> Sabi ko mga ilang piraso lang na ito. Sige, bahala, sabi sa akin, bahala na daw ako doon kung makahuli ako. Sige, yan. Kaya sinubukan natin manghuli ng isda, ng ito. Ayan, bali dito kasi ako sa farm sa Batangas. Eh, maya maya pauwi na kami. Sabi sa akin, mamingwit daw ako. Kung makahuli ako, sa akin na. Ayan. Kaya sinubukan natin. <laughs> Ayan, nakahuli na po tayo.
Ayan, nakahuli!
Yan po yung unang huli natin.
<laughs> Galing! Woo! Ayun o.
Ayan, balik may kumain din sa ano natin, sa pain natin.
<laughs> Nakahuli tayo mga ka-landscape oh. Ito, wow, galing.
Ayun o, yan ang unang huli natin.
Ayan o, nahuli natin oh.
Ayan mga ka-landscape, maglagay ulit tayo ng pagkain para makahuli pa tayo ng isa.
Lagay tayo pa mga ka-landscape ng pagkain.
Tama na yan.
Para makahuli pa tayo, kahit isa pa.
Ayan, bali naglalagay ulit ako ng pagkain.
Pwede na yan, dalawa lang.
Sarap sana mamingwit, kaso nga lang, tama na yung dalawa lang pag nakahuli pa tayo ng isa kasi <laughs> tatikiman lang tayo ng ito na gagataan natin mamaya. Wow, adobo sa gata. Super yummy talaga yan mga ka-landscape.
Sa buong buhay ko mga ka-landscape, ngayon lang ako nakaranas mamingwit ng isda. Ayan. Nakaedad na po na ako, nakaedad na po ako ng ganito, ngayon lang po ako nakaranas niya na mamingwit ng isda. Maganda sana, nakakatuwa, pero talagang ubos ang oras mo dito, pero masaya. Talagang nakakalibang din talaga. Mas masarap lang talaga pag mayroong kumain sa pain mo, tapos yung nakita mo na nahuli. Ayan, meron ako nahuli na naman mga ka-landscape, pangalawa na po yan. Awa, ayan eh. <laughs>
Ano to? Ano mga ka-landscape? Tama na to. Ayan o. Okay na to. Tama na to dalawa. Ah. Ayan, nakadalawa tayo mga ka-landscape. Tama na to.